Nabanggit ho yung computation. Can I just ask you, Sec Sadain, magkano ho ba yung budgetary cost estimate ng DPWH sa core and shell?
So while you're looking, we recognize Senator Nancy and she's welcome to ask questions.
Thank you, Mr. Chairman. Even if I'm not a member, but I heard na nagsabi naman po kayo at the beginning of the hearing na I am more than welcome to attend. Thank you, Mr. Chairman.
Mr. Chair, Your Honor, the Mayowa for <clears throat> phase one is 8.9. And the ABC,
Okay, and then 8.9 po yun, di ba? So
that's for the
Sir, Sec, para lang ano tayo klaro ha, 8.9 including variation orders.
8.9. And then sa
If you exclude the variation orders, it was
no, but my
it's
6.1.
question, Mr.
the Mayowa
Chairman, is the budgetary cost estimate.
PC. Yes, including. Kasi when they estimated it first, wala pang variation order. It was only 8.1.
No, but the awarded kasi is 8.06 eh.
Budgetary cost estimate 8.06 is the award.
But the budgetary cost estimate is 8.9.
Is 8.9.
No, that was, no.
So we're talking about,
You're talking about the ABC. Ang nanalo was
ABC,
yeah.
8.06.
So 8.9 is the budgetary cost estimate.
Yes.
There's a difference to the actual amount awarded. There's a difference dun sa budgetary cost estimate. At meron ding difference pag pinasok na yung variation order. But what I'm interested right now is how much is the budgetary cost estimate?
it's 8.9 billion for the budgetary cost estimate. The ABC is 8.5 and the award,
Ay, yun lang po. Tapos, magkano ho yung budgetary cost for the fit out? Estimate, budgetary cost estimate.
ilan? So it's 2.5 for the phase two.
And for the works to complete, ano yung budgetary cost estimate?
For the work to complete, it's 7.359 billion pesos.
Eh, di meron ba kayong calculator? <laughs> Pwede yung paki-total. 18.7 billion. Tama po ba? So tama po na on your documentation, there's no such thing as 23 billion for DPWH. So, I think Usec Sadain, hindi niyo po kailangan mag-apologize. Because wala naman,
Secretary, ito yung presentation nila. Nandyan yung 21.7 billion. If you add the land cost, it's 23 billion.
but we're talking about, may documentation ba kayo tungkol dun sa land cost?
This was submitted by them.
Dumadaan ba sa inyo yung pera ng land cost?
No. Senator Nancy, ang present niya, no,
Mr. Chairman, what we're talking about building, hindi yung trabaho.
please, ma'am, let's calm down so that we can get the numbers right. I showed the video na ang sinasabi niya 5.7.
Which mismong yung dokumento,
No, wait. Sandali, Mr. Chairman, even if dun sa document na hawak mo, there's no 23 billion.
21.7 billion and then 23. You're reacting to what Senator Escudero said na 23, which was submitted to us by the SCT, which were all your staff, and which I released to the media. And you've been going around saying mali numbers namin. So kung mali, correct it. Pero ang nagbigay ng number sa amin, staff mo, and you've been going around telling people, saan ba namin nanggaling? Eh, nanggaling nga sa staff mo. So anong problema?
Mr. Chairman, ang tinatanong ko, per documentation ng DPWH, is that 23 billion?
Ito documentation nila, oh, 21.7, 21.7 plus 3.
Is that 23 billion?
Hindi DPWH ang sinubmit ko sa media at hindi yun ang sinabi ni Senator Escudero.
Actually,
Ang sinabi ni Senator Escudero galing sa SCT na mga staff mo.
Madam, well, actually, Chairman, parang nagkakamali ho ata kayo dun sa presentation nyo dun sa phase 3.
So what's the issue? What's the issue?
Sa records niyo ba, it's 10 billion?
Records to ng SCT, Senator Binay, that was given to me by the SCT.
Well, your answer to me,
Who are your staff?
yes, wait, sandali, Mr.
So what's the problem?
Chairman.
No, ma'am, ginugulo mo yung hearing eh. Wala namang kailangan magulo. Yan ang sinubmit sa akin. So kung sasabihin mo mali, edi ano yung tamang number?
Mr. Chairman, di ba ang pinag-uusapan natin ngayon, yung side ng DPWH?
Yan po ang sinubmit sa akin, galing ng staff mo. Yes, and ang pinag-uusapan namin ni Sec Sadain, yung sinabi niyang 5.7 na 7 point something pala.
So, can in the proper context, kasi to be fair to DPWH,
Mali nga talaga sinabi niya, hindi 5.7. It was 7 point something.
yeah, but you asked them to apologize for the 23 billion.
No, you're mali yung pakinig mo.
When,
I asked them to apologize for saying it's 5.7 when in fact it was 7 point something.
Mr. Chairman,
And no, listen to me first.
can we just go back?
Listen to me first.
Magkano yung total?
Listen to me first, Senator Nancy.
Ako, Chairman,
I'm still the chair. No, ang problema sa iyo, you keep going around saying, gusto ko makausap si Alan, gusto ko makausap si Chiz. Nagkita pa tayo sa party, may cellphone, hindi mo naman kami kinakausap, tapos manggugulo ka ngayon sa hearing. Let me continue. I told Sec na pinapalabas na walang 23B.
because there's no <laughs> 23B.
Because, no, because he total, ayan yung 23B, oh.
There's a 23B.
Ayan ang 23B. Ayan ang 23B na submitted ng SCT na staff mo, na ikaw nagsabi sa akin na huwag kong tanggalin, na ituloy ko.
Yep. Mr. Chairman, proper context.
So what's the issue?
Anong sinabi nyo?
Oh.
Ang cost ng pagpapatayo ng building ay 23B.
Ang sabi ni Senator Escudero, so far, ang total cost ng pagkakaroon ng bagong building ay nasa 23 na.
When
At yun po ang binigay sa akin ng SCT na kasama dyan ang cost ng land.
that is not,
So ano ang issue?
Wala naman issue. 23B talaga sinubmit sa amin. If you want to tell me na mali lahat ng staff mo at may iba kang numbers, you're welcome to submit. But how can you argue with what they submitted to me? And how can we argue with what Senate President said? Then yun.
Because proper context, when yung nag-issue ng statement, ang statement nyo ay from the original core and shell budget of 8.9 billion to a projected completion cost of 23.3 billion. And we're talking about the new Senate building project. Yung may mga component dyan na hindi bahagi ng pagko-construct ng new Senate building.
We clarified that. If you were listening, we're clarified. During the time of Senator Lacson, ang sinabi, yung 7th floor pataas, walang fit out.
Hindi yun, that is not,
You're proposing na may fit out. So we will consult the 24 senators kung papayag sila ng additional billions for a fit out. So ba't ka galit na galit sa akin ngayon na nire-review ko yung amount na yan? Eh, 15 buwan na sa mesa mo, hindi mo pala nire-review.
wait, Mr. Chairman, hindi ako nagagalit dyan sa amount na yan. Ha?
Kanina ka pa galit na galit eh. Patapos na kami. Hindi ko nga maintindihan ba anong issue sa'yo sa 23B? Eh di ibigay mo sa akin kung ano yung ibang amount, i-release ko sa media na yun yung amount. Eh yan yung amount na binigay sa akin ng staff mo eh.
Eh kasi di ba ang pinag-uusapan ngayon is magkano ba yung cost of construction of the building?
Hindi, ang pinag-uusapan total cost ng buong building. Wala namang bumibili ng bahay na hinahati-hati yung cost. Diba?
Hindi,
Pagka ikaw ay bibili ng bahay, tatanungin mo doon sa broker o all in all, pati taxes magkano. So in the end,
pero Mr. Chairman, pag nagpapagawa ka ng bahay, hindi kasama yung bibili mong refrigerator tsaka TV as cost of the building.
eh di wala kang refrigerator, wala ka rin TV.
Yeah, pero hindi mo sa computation ng DPWH, hindi yun bahagi.
Oh.
Tama po ba?
Hindi naman refrigerator at TV to, ma'am.
Bahagi po. For example, cybersecurity, bahagi ba ng cost?
Ma'am, ano ba intention mo sa guguluhin mo yung hearing namin?
Hindi ko ginugulo yung hearing.
It's 23 billion total. Walang nagsabi dito na 23 billion total DPWH. Wala akong nagsabi nun. Ang dami mo nang inimbento sa media kung saan-saan mo na dinala yung issue.
Wala ho akong iniimbento.
Kwento ka, naka-10 interview ka. Baka naman ito yung Makati Taguig. Eh, hindi mo man lang iniba yung question dun sa radyo. Lahat sila pare-pareho question, eksakto pa eh. Di halatang ikaw nagbigay ng question. Ano naman kilalaman ng Taguig?
Bakit naman ako magbibigay? Bakit naman ako magbibigay ng question sa media, Mr.
Ano so napakagaling sampung
Chairman? Baka gawain mo yung nagbibigay ng tanong sa mga media, ha?
so ma'am, 10 interview, eksakto lahat ng question.
Excuse me.
Coincidence, ang galing mo naman. Di ba?
Siguro mas maganda
Kagabi,
tanong.
Mga taga-media.
Oh, hindi sila radyo ang sinasabi ko. Ang point ko, ma'am, pwede bang stick to the issue tayo?
Well, hindi na sa radyo, Mr.
Hindi, ma'am.
Chairman.
Walang nagbre-bring up dito ng ibang issue.
Alam niyo kaya ko ba? Kasi kanina pa gusto magpaliwanag ng DPWH, hindi sila makapagpaliwanag ng maayos.
O sige, pagpaliwanag natin. O, mga bisita natin sa DPWH, pasensya na po kayo. Yun ang sinasabi ko sa inyo. 24 yung senador, iba-iba yung opinion. Klaro yung issue, guguluhin yung issue. O, meron pa, ma'am, o sige, anong gusto mong linawin?
Hindi po ako ang nanggugulo, Mr. Chairman. Sa pagpasok ko pala, ginugulo mo na yung issue.
Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, 23 billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radyo, kung ano-anong paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo, may sumasaksak sa likod mo. E di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay,
Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon.
sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako. Ay, ano kilalaman ko doon is sasabihin mo,
Actually, Mr. Chairman, may sinabi ba ako ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
paano mo sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, ano iisipin nila?
Oo,
Hindi naman marites.
pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to, nakakahiya na.
Hindi po tayo marites, Mr.
Kaya nga 23 billion.
Chairman.
So anong gusto mong linawin dyan? Ipasok natin sa record. Anong gusto mong linawin?
Tinatanong ko sa DPWH, based on their records, magkano ba yung amount sa kanila?
Ito nga ma'am, pinapakita ko na sa iyo ma'am.
Kasi,
Ayan, nasa mic kanila, 21,
oh, is that 23 billion?
it's 21.7330.
But is that 23 billion?
If you add the land,
But it's not 23 billion.
sino ba nagsabi sa kanila na sabi ng DPWH 23 billion ang nasa DPWH?
Siguro balikan natin yung mga transcripts ng mga interview nyo din na paulit-ulit yung sinasabi na 23 billion.
Ma'am, wala akong interview. Ma'am, wala po akong interview.
Ay,
Tanungin mo po media, galit na sa akin yung mga yan. Tingnan mo si Celine, hindi ako nakapagbati ng birthday, hindi ko binubuksan yung text niya kasi sabi ko sa kanila, pasensya na po kayo, gusto ko maging fair, wala akong kakausapin, wala akong interviewin. Ninong ko si Ninong Noli De Castro, tumatawag sa akin, hindi ako nagpa-interview. Marami akong kaibigan sa media, hindi ako nagpa-interview, di ba? Oh. So ano yung transcript na sinasabi mo?
oh, so di kung babalikan natin yon, Mr. Chairman, saan galing yung 23 billion?
Galing yun sa memo na binigay ko kay Senator.
Hindi, sino nag-announce sa media ng 23 billion?
Galing yan sa SCT, staff mo.
Hindi, ang tanong ko, sinong nag-announce sa media ng 23 billion?
Hindi.
Sinong nag-announce, Mr.
Ma'am, ang sinasabi mo,
Chairman? It's not you. So, sino nag-announce?
si Senator Escudero, and then
Oh, yun. So, announce ng amount ng 23 billion.
sabi mo kasi pa-interview kayo ng kayo. Si Senator, Hindi.
Oh, so, Mr. Chairman, na merong nag-announce ng amount na 23 billion. So, nandito tayo ngayon,
And inaamin mo ba, ma'am, na dati mong staff ang SCT at sila nag-submit ng 23B?
hindi ho natin, hindi, di ba kayo na rin nagsabi na DPWH muna yung resource person ngayon?
Sila po nag-submit ng SCT. Yes, at wala naman nagsabi na ginugulo mo nga, ma'am eh.
So, no, tinatanong ko, sa records po ng DPWH, lumalabas ba yung 23 billion?
Ma'am,
Yun lang naman yung Mr. Chairman ang tinatanong ko eh.
sinagot na kita, ma'am.
Oh, but yeah, so that is not 23 billion, Mr.
Lumalabas 21.73 pero pag
Chairman. Do your math, 21 is not 23.
oh. Hindi, ma'am, ulitin natin yung video.
Mr. Chairman, pareho ba yung 21 at 23?
Okay. So for the record, no,
No, for the record, is 21 the same as 20?
for the record, it's 23 billion with the land.
No, for the record, is 21 20 the same as 20?
For the ma'am, no, let me finish para to satisfy you, okay? Let me clarify. Wala namang pupunta na yung pabalik-balik. Let me clarify, ha? Tinanong ko sa SCT, mag-submit kayo sa akin ng mga total. Ang sinubmit, 23B, kasama yung land. Sinubmit ko to kay Senator Escudero.
Yeah, pero, sandali, proper, ah, sige, Mr.
Ma'am, let me finish para tapos na to pagkatapos ako.
Chairman, kasi, babalik, ah, sige, pag, ginugulo, Mr.
Pag natapos, tapos na to, ma'am. Huwag mo nang guluhin.
Chairman.
Ginugulo mo kasi malinaw na.
No, Mr. Chairman, hindi, sinabi mo kanina, ang hearing na to ay para sa DPWH.
Malinaw, malinaw, ma'am, malinaw.
Kaya ang tinatanong natin, as per records of DPWH, nag-a-appear ba yung 23 billion?
Ma'am, babalik. Ma'am, babalik tayo. Okay. Well, the chair is making a statement.
Na hindi, di ba?
Will you allow the chair to make a statement?
Please, okay, I'm sorry, Mr.
Okay.
Chairman.
So, after the SCT submitted the 23B, we got their preliminary insights. Galing sa kanila yon. Sinubmit ko ngayon kay Senator Escudero. In his words, na OA siya sa 23B, he gave a speech. Based on the speech, you said saan galing ang 23B, si Usec Sadain at si Ma'am Soledad nagpa-interview. Ang sabi nila, it's, para hindi ako magkamali, ano yung lumabas kanina dyan? They said it was 5.7B. So if you add it all up, it's like 16, malayo sa 23. So he, during the course of the hearing, if you were listening, ma'am, pinakita niya to, 21.7B. So I referred to him, sabi ko, "Sir, kung titignan mo ang sarili niyong dokumento at yung sinubmit ni Assistant Secretary Molano, it was 7 point something B. So malapit na yan sa 23 o nasa 23 if isama mo yung land. So don't you owe us an apology because sinabi mong, let me finish. Don't you, because it was, sinabi mo 5.7 at 16B, para bang kami nag-imbento? Hindi kami nag-imbento. Now, If you want to say imbento yung 23B, then show me what the numbers is and I will talk to the SCT, bakit kayo nag-iimbento kung nag-imbento sila. Pero kung hindi, at 23 talaga binigay nila sa akin, ano yung issue? Huwag mo nang pagbalik-balik rin na DP ganyan. Ito sinubmit ng DPWH, 21.7. Ayan yung report nila sa Channel 7. Lahat ng tao sa kwarto na to, lahat ng nanonood sa media, naiintindihan na. So, tapos na tayo doon. Klaro na yon. So, ang pera nyo, 21.7, wala yung sa land sa inyo. O, ano pang issue? Ayan, sinabit nila.
Mr. Chairman, there's no, may 21 billion ba sa inyo?
Ito, ayan, sinabit nila. Ayan, no?
Wala. Are you familiar with the terms dun sa pag-acquire ng lote? Di ba wala din kayong alam? So, ang layo. Ikaw na nga nagpapakita, Mr.
Ma'am, wala yung lote dyan, 21.
Chairman, eh.
Ma'am, bigay sa akin ng DPWH to. Ang problema, hindi ka nakikinig.
Yun ang, Mr. Chairman, ikaw nga hindi ka marunong magbasa.
O, hindi question mo. Sige.
21 naging 23.
Hindi ko sinabing 23 ang galing sa kanila.
Di ba?
So, ma'am, make your point and then move on.
Well, my
Move on kasi out of order ka na.
point is, Mr. Chairman, on the part of DPWH, there's no such thing as 23 billion.
It's 21.7 B. Oh, noted. Tapos. Oh, tapos. Ang pera nasa MICA nyo, 21.7 B.
And I don't think
Oh, tapos. Oh, meron pa?
21 billion ba nasa MICA nyo?
Ayan nga eh. Pinakita na sa lahat eh.
21 billion?
Chairman, Chairman.
Yes.
Ano lang po, opo. Pwede po ba <clears throat> i-move na lang po natin po, suspend the... Okay lang po ba? Suspend muna po natin.
Patapos na nga tayo eh. Gusto ko nga tapusin para nga mag-usap after. So I don't know. I want to give Senator Nancy all the chance rather than press con siya ng press con. Kaya lang, iisa naman
Hindi ho ako presko ng presscon. Napipilitan lang tayo <laughs> sumagot.
interview ng interview press. Hindi.
Kasi nga ho, mali-mali yung mga binibigay niyong statement sa media.
Wala. Wait. Sige, pakitama kung anong, unang-una wala akong statement sa media paano magkakamali.
Well, Facebook Live mo, parang statement, meron ka ding interview, na-interview ka din, di ba?
Okay. So, itama mo yung mali. So, sinabi na nila, ito yung presentation nila sa MICA, 21.7 yung available.
Mr. Chairman, can I just hear from DPWH on your end, is that nag-e-exist ba yung 23 billion for DPWH?
Ma'am, it was in their presentation.
Yes or no? Yun lang ko tinatanong ko, Mr. Chairman.
Ma'am, nasa presentation nga nila eh.
Hindi ko eh. Yes or no lang. Can they answer?
Oh, sige.
Can they answer? On your end, DPWH, nag-e-exist ba sa documents nyo yung amount na 23 billion? Usec.
There is none, Mr. Chair.
No.
Thank you, Usec Sadain.
Sorry, sorry. Ma'am, excuse me, point.
There is none.
Sandali, sandali. Order, order, order. Paulit, no.
Thank you, Mr. Chairman. I made my point. There's no such thing as 23 billion sa DPWH.
Paulit-ulit na tayo kanina pa ng 21.7 billion.
Thank you, Mr. Chairman.
Kabuang Kanaday. Tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke.